Hello mga kapana, magandang gabi. Ang unang huli natin ngayong gabi ay isang isdang katambak. Ayan oh, yari kang katambak ka. Malaki-laki na ito mga kapana. Nasa mga four hundred grams na ito mga kapana. Dito naman sa unahan mga kapana, meron tayong nakitang isang kolambotan or buko-buko kung tawagin dito sa Bisaya mga kapana. Di na na kasi ito nalaki mga kapana. Ayan oh, yari kang buko-buko ka. Kaya shout out sa'yo, Rosana Villahermosa from Davao City. Yan, malaki-laki na ito mga kapana. At dito naman sa unahan mga kapana, nakita tayo ng isang isdang solid. Ayan oh, yari kang solid ka. Malaki-laki na ito mga kapana. At dito naman sa unahan mga kapana, nakita tayo ng isang pusit. Ayan oh, nasa mga three hundred grams na ito. Yari kang pusit ka. Ayan oh, ah, masarap ito pang adobo mga kapana. Oh, malaki pala mga kapana. Nasa mga kalahating kilo na ito mga kapana. Dito sa unahan mga kapana, pusit na naman mga kapana. Yari kang pusit ka. Ayan oh, nasa mga four hundred grams na ito mga kapana. Yung laki nito. Pandagdag binta na nito mga kapana. Dito naman sa unahan mga kapana, isang pusit na naman mga kapana. Ayan oh, malaki-laki na ito mga kapana. Nasa mga three hundred grams na rin ito mga kapana. Pandagdag binta natin ito mga kapana. Ayan oh. Ayan, malaki-laki na yung mga kapana. Ayan, masarap-sarap ito sa calamares mga kapana. Dito naman sa unahan mga kapana, isang pusit na naman mga kapana. Tumabi sa isang bubo kung tawagin sa amin mga kapana. Ayan oh. Ayan, malaki-laki na ito mga kapana. Nasa mga kalahating kilo or four hundred grams na ito mga kapana. Shout out sa mga kaibigan natin dyan. Ah, subscribe nyo naman ako mga kapana. Ayan o, isang pusit na naman mga kapana. Yan, nakarami tayo ng pusit ngayon mga kapana. Katulad nung naunang gabi, yan o. Malaki-laki na rin ito mga kapana. Nasa mga three hundred or four hundred grams naman ito mga kapana. Dito sa mga kapana, nakita tayo ng isda. Kaya lang, hindi tayo na nakatama.
Dito sa unahan mga kapana ay magjowa na pusit ito. Ayan oh. Tinira natin yung isa mga kapana. Kaso, yung isa mga kapana ay nag-aantay talaga sana. Tusukin natin ito mga kapana. Ayan oh. Wala daw iwanan hanggang gawin tayong adobo. Ayan oh, talagang nag-aantay sa mga kapana. Nasa mga lagpas kalahating kilo na ito, kada bawat isa ito mga kapana. Masarap talaga ito pag sa calamares, adobo, or sa amin sa Bisaya mga kapana, ginagawa namin itong tinola. Yung may tanglad, kumbaga yung ano, yung panghalo namin para mabango talaga yung sabaw. Ayan oh, malalaki na mga kapana. Ayan oh, dalawang peraso. Dito naman sa unahan mga kapana, nakakita tayo isang timbungan mga kapana. Ayan oh. Kaso nakawala. Pero sabi ko, antayin mo ako sa baba dahil babalikan kita. Ayan oh, pangsabaw ito mga kapana. Yari kang timbungan ka. Ayan oh, malaki-laki na ito mga kapana. Pangsigang, masarap or tinola. Dito naman sa unahan mga kapana, isang pusit na naman mga kapana. Ayan oh, ang laki na rin itong mga kapana. Dagdag binta na ito mga kapana. Nasa mga kalahating kilo na ito.
Promote mga pa.
Ito yung huli namin lahat mga kapana ngayong gabi. Isang buras, kaso wala itong video itong mga kapana. Ito lang yung iba mga kapana. Ayan oh, buko-buko, solid, tsaka mga pusit mga kapana.
Patig.
Ayan oh.
Dangin.
Kwartang linaw na ito mga kapana, may pangulam pa.